Magandang araw sa inyo guys, and for today's video ay magro-road trip tayo sa Dipaculao, Aurora. Tara, samahan nyo kami. Mahigit 3 oras din ang ating magiging biyahe mula Talavera hanggang sa ating destinasyon, ang Dinadiawan Beach. Kung plano nyo pala guys na magmotor kagaya ng ginawa namin ay magdoble ingat kayo dahil bukod sa sigsag yung mga daan ay medyo matatarik din yung mga kalsadang dadaanan ninyo mula Pantabangan hanggang sa Dinadiawan. Maganda naman yung mga kalsada rito, mga kikines. Yun lang naman mapapayo ko, mag-ingat kayo kasi masyadong maraming sigsag. Talagang matataas yung mga akyat baba rito. Pero wag kayo guys panghinaan ng loob dahil sa kabila ng hirap ng biyahe papunta rito ay sulit naman ito sa mga makikita nyo magandang views, lalo na yung mga coastal roads ng Dipaculao. At pagdating nga namin dito sa Dinadiawan ay ang una namin ginawa ay nag-canvas muna kami ng mga resorts na pwede namin tuluyan. Siyempre, yung hinanap namin ay yung mas mura. Doon kami napunta sa medyo bandang dulo. And good thing naman dahil mas malapit ito sa market and mas konti lang yung tao dito. So dito na kami napunta guys sa Iyaman Beach Resort at medyo konti lang ang tao dito. And then mas mura din ang room rates nila dito kumpara dun sa mga nauna namin pinuntahan. At siningil lang kami na dito ng 500 pesos para sa tent pinching at sa entrance fee. So pinahiram na rin nila kami dito ng ihawan at saka ng mga bangko at lamesa. So 10 a.m. kami dumating dito sa Iyaman Beach Resort and sinimulan ko na agad itayo yung aming tent para makapagluto na rin tayo.
So ayun guys, after natin magtayo ng ating tent ay magpe-prepare na tayo ng ating lulutuing pagkain. At for today's video ay ang lulutuin natin ay inihaw na pampano. So mura lang din yung pampano dito guys, ano? Hindi ko na na-video yung pagbili ko sa palengke. So nakabili tayo dito ng 300 pesos lang na 1 kilo na pampano na yun. Ayan, syempre unang-una natin gagawin ay magpaparingas tayo ng uling at buti na lang dala ko yung aking electric fan. Mas mabilis tayong matatapos. At ayan na nga, pwede na nating isalang yung ating pampano. So sa mga oras na to guys ay napakalakas na rin ng hangin dito sa beachfront. Hindi mo na <laughs> kailangan ng electric fan dito. At pasensya na rin kayo sa aking cameraman na medyo nagugutom na yan. At sa hindi inaasahang pagkakataon, sa lakas ng hangin dito ay medyo nasunog ng konti yung ating pampano. Pero goods pa rin yan at sakto naman ay nagugutom na gutom na kami sa haba ng ating naging biyahe. At syempre hindi lang yan ang ating kakainin. Syempre magluluto rin yung aking misis ng kanyang specialty hotdog.
So ayan, ay naluto na yung ating mga pagkain at pwede na tayong kumain. So napakasarap guys ng feeling pagka dito ka kumakain sa mismong beachfront. So ito yung kaya naisipan namin na setup dahil talaga namang nakaka-relax. So bukod na sa nakatipid ka na sa inyong tutulugan, ay talaga namang iba yung feeling pagka nakatent ka lang sa harap mismo ng beachfront. Talagang sapul na sapul sa'yo yung hangin galing sa beach pa habang ikaw ay sumusubo ng iyong pagkain. At after nga naming mananghalian ay nagtampisaw na kami agad dito sa dagat. Talaga namang mai-enjoy mo yung puting-puting buhangin. At syempre napakaganda pa ng panahon, hindi mainit at yung simoy ng hangin napakalakas, napakasariwa. And guys, sana nagustuhan nyo yung ating video and don't forget to share, like, and subscribe to my channel, SirNex TV.